Samantala, sa gitna naman ng bagyo, dinagsa pa rin ng mga tao at fanay ang pagbisita ni Fyang Smith sa isang mall sa Cebu para sa isang event. As in, napuno ng sigawan at hiyawan ang mall sa pagdating ni Fyang. Todo bati naman ito sa mga fanay na sa gitna ng malamig na panahon ay mainit ang pagtanggap sa kanya. Tunay nga bongga na ang kasikatan talaga ni Fyang. O, di ba?
Oo, kahit bumabagyo.
Talbog.
Bagyong-bagyo.
At balita natin, medyo masama ang pakiramdam ni Fyang at inuubo daw. Pero hindi nagpa-cancel ha, kahit na dito sa Maynila ay binabayo tayo ng uh, ulan, di ba?
Hmm?
Siyempre, uh, marami nga ang nagulat dahil ito, sunod-sunod, di ba, yung mga bashing sa kanya.
Yup.
Pero, di ba, kinaya niya. O, ano masasabi mo?
Pero di ba ibig sabihin, sabi nga di ba, kahit na kapag ka mahal mo ang isang artista, kahit nega pa ang mga naririnig mo o nababasa, tuloy ang suporta. Si Fyang, alam na ba dati ang daming nega issue na binabato sa kanya?
Oo, pero you cannot, you cannot argue.
Pero you cannot argue with success, di ba?
Parang ang idol ko si Ate Guy, di ba?
Kaya, pero punong-puno.
Ang dami-dami talagang paninira, pambabal.
<laughs> Pasok ang ate guy, di ba?
Oh, di ba? Kasi ang Ate Guy, di ba ang daming paninira sa kanya?
Ah,
Pero yung mga fans niya hindi tumigil sa pagmamahal.
correct.
Oo. An anak
Ipasok ko na rin dyan ang Diamond Star na si Maricel Soriano during ng kanyang kabataan, <laughs> di ba?
Oh.
Na kahit na sinasabing mataray, suplada, pero yung mga fan niya andyan pa rin at patuloy na sumusuporta sa kanya kahit ngayong sixty years old na ang Diamond Star, di ba?
ang nakaka... Oo. Going back to Fyang, o
Mm-hmm.
Going back to Fyang.
going back to Fyang, nakikita mo nga doon, nakakagulat naman ito si Sebi!
<laughs> That's one minute.
<laughs> Biglang sumusulpot! Nakakagulat, ay nakakagulat, nakakatuwa kay Fyang. Talagang ano, yung mga maliliit na bata, yung mga babies, karga-karga ng nanay na nakikipag-picture talaga siya.
Mm-hmm.
Siya pa yung kumukuha ng cellphone ng audience at siya talaga yung nagpipicture. Pinagbibigay niya talaga.
Yeah, siguro siya talagang
Kaya siguro love na love talaga siya. So kahit na anong gawin ng mga bashers talaga, yun nga, katulad ng sinabi ni Kuya Romel, we cannot argue really with success, di ba?
Yes, ibig sabihin, kasi si Fyang din pangmasa. Kaya niyang abutin ang masa. Kita mo, kuha-kuha niya mga baby-baby para ano, di,
Pero
Ah,
matuwa sa kanya yung mga tao, di ba?
alalahanin natin, isa ang oh, isa ang dapat natin tandaan, bago po pumasok si Fyang sa showbiz, marami nang nagmamahal sa kanya dahil isa na siyang social media influencer.
Influencer.
Milyon na ang kanyang ano.
pero sandali lang ha.
Kumbaga,
Meron na siyang na-establish ng mga fans.
kaya kung
Sandali lang.
Oh.
Naka-live ba tayo sa sa Abante YouTube at saka D W A R?
Oh.
Parang, parang ano, nag-aano naman ng mga supporters natin na wala daw tayo at hindi tayo napapanood.
hinahanap na naman tayo. Yes, Mami Amores, hello. Ate Carmen Dolanas, Marcelita ng U K, Ate Lorna Anselmo, si Emily Gomez, Tapet
Mm-mm.
Oo, okay.
Roque, Marina Corazon, Annalyn Hiccup, Ate Remy Nidoy, Ate Norma Militia, habang hinahanap niyo.
Ah, yes. Belated happy birthday, Carmen Dulalas. Ate Carmen, at thank you, thank you so
Yes, Ate Carmen!
Miss L, parang wala tayo sa YouTube.
much. Oo.
Ah.
Ate Carmen, belated happy birthday.
Okay, habang hinahanda ang ating